Ito yung kakanggata. Una natin gagawin sa pagluluto natin ng biko. Kailangan ay alalay lang ang paghahalo. Huwag titigilan, haluin lang ng haluin, baka masunog. Pag ganito na ang klase ng ating kakanggata, ibig sabihin ay malapit na ang ating latik. Kaya kailangan huwag natin tigilan ang paghalo. Pag ganito na ang itsura ng ating latik ay ibig sabihin ay malapit na siyang maluto. Kaya diretso lang ang ating paghalo. Luto na ang ating latik, kaya ito isunod na natin ang ating asukal. Tunawin lang natin, tapos isusunod na natin ang ating malagkit. Ayan, kailangan lang natin siya ng uh, tunawin ng mabuti bago natin isunod ang ating malagkit. Malapit na to, kaya malapit na rin natin isunod ang ating malagkit. Haluin lang ng haluin para hindi masunog. Ayan ang ating malagkit. Uh, luto na siya, kaya isusunod na natin.
Ito na yung ating biko. Ayan. Kailangan natin halu-haluin para maluto hanggang ilalim. Ayan. Ayan. Diba? Kaya maganda. Ang sarap.
Si Ate Mimi magaling magluto din ng ganyan. May ano na.
Hintay ko pa nga yung puwet ko.